Disclaimer. Ang video na ito ay for informational and educational purposes only na ginawa with the help of artificial intelligence or AI. Kung meron kayong mga mahahalagang desisyon, ay maari lamang na kumonsulta sa mga eksperto o propesyonal. Kumusta ka, kaibigan? Bago ang lahat, huminga muna tayo sandali. Pause for 3 seconds. Inhale. Exhale. Ngayong episode, gusto kong magpasalamat. Hindi sa ibang tao, hindi sa isang pangyayari, kundi sa aking katawan. Oo, sa katawan ko mismo. Sa matagal na panahon, hindi ko siya nabigyan ng tamang pasasalamat. Lagi kong pinupuna, lagi kong hinahabol ang kung anong kulang, mas magandang itsura, mas malakas na katawan, mas maayos na pakiramdam. Pero bihira akong sabihin, "Salamat sa'yo, katawan ko." Na-realize ko, ang katawan natin, tahimik lang siyang gumagawa ng mga himala araw-araw. Hindi man natin napapansin, pero bawat tibok ng puso, bawat paghinga, bawat pagbangon natin sa umaga, regalo yon. Isipin mo, ilang beses mo nang napagod, pero heto ka pa rin. Ilang beses mo nang iniyak ang mga problema, pero gumising ka pa rin kinabukasan. Ilang beses ka nang nasaktan, nadapa, pero naghilom pa rin ang katawan mo. At hindi lang yon, bumangon ka rin. Naalala ko dati, kapag may sakit ako, doon ko lang nare-realize kung gaano kahalaga ang katawan ko. Kapag may ubo, sipon, lagnat, gusto kong bumalik yung normal na pakiramdam. Pero kapag okay na ulit, nakakalimutan ko na namang magpasalamat. Parang katawan ko lang ang tahimik na kaibigan na laging nandyan. Pero madalas kong baliwalain. Pero ngayon, gusto kong baguhin yon. Gusto kong sabihin, salamat sa aking katawan. Salamat sa mga kamay kong ginagamit ko para magtrabaho, magsulat, yumakap sa mahal ko sa buhay. Salamat sa mga paa kong nagdadala sa akin sa mga lugar na gusto kong puntahan, kahit minsan nanginginig sa pagod. Salamat sa aking mga mata. Kahit hindi na kasing linaw ng dati, patuloy pa rin akong nakakakita ng liwanag, ng kulay, ng buhay. Salamat sa aking puso, na kahit ilang beses nang nasaktan, patuloy pa rin sa pagtibok at sa pagmamahal. Kung iisipin natin, napakagandang halimbawa ng resiliency ang katawan ng tao. Kahit ilang beses kang mapagod, yung katawan mo marunong mag-adjust. Kapag may sugat, marunong siyang maghilom. Kapag kulang sa tulog, sinasabi niya sa'yo.
Pahinga ka muna. Kaso ang problema, madalas hindi natin siya pinakikinggan. Kapag sinabi ng katawan mong pagod na, iniisip mo pa rin, kaya pa yan. Kapag gutom na, iniisip mo, mamaya na lang, busy pa ako. Kapag may sakit, pinipilit mo pa rin magtrabaho. Tapos kapag bumigay na, tsaka mo lang marirealize kung gaano siya kahalaga. Kaya gusto kong sabihin din sa'yo, kaibigan, habang nakikinig ka ngayon, baka oras na rin para magpasalamat ka sa sarili mong katawan. Hindi mo kailangang perpekto para pasalamatan mo yan. Kahit anong hugis, anong itsura, anong edad, karapat-dapat kang magpasalamat kasi yan ang instrumento ng iyong buhay. Yan ang tahanan ng kaluluwa mo. Isipin mo kung ilang beses ka nang huminga, ilang milyong beses na tumibok ang puso mo simula nang ipinanganak ka. Walang bayad, walang reklamo, walang hinto. Grabe, no? Parang may sariling kabaitan ang katawan natin. Minsan kasi, sobrang dami nating hinahanap sa labas. Validation, beauty standards, approval ng ibang tao. Pero nakakalimutan nating pahalagahan yung mismong biyayang nasa atin na. Alam mo, kapag marunong kang magpasalamat sa katawan mo, parang nagbabago rin yung relationship mo sa sarili mo. Hindi mo na siya kaaway, nagiging kakampi mo siya. Kapag nag-exercise ka, hindi dahil gusto mong baguhin ang itsura mo, kundi dahil gusto mong alagaan yung katawan na patuloy na nag-aalaga sa'yo. Kapag kumain ka ng tama, hindi dahil sa guilt, kundi bilang pasasalamat sa katawan mo na binibigyan ka ng lakas araw-araw. Kapag nagpahinga ka, hindi dahil tamad ka, kundi dahil may karapatan din siyang magpahinga. May mga panahon din na mahirap magmahal sa sariling katawan, lalo na kapag may nararamdaman kang sakit o kapag hindi na ganun ka-active tulad ng dati. Pero kahit ganon, dapat lalo tayong maging mapagpasalamat. Kasi kahit mahina na, hindi pa rin siya sumusuko. Kahit may sakit, patuloy pa rin niyang nilalabanan yung bawat araw. Kaya sa lahat ng nakikinig ngayon na may pinagdadaanang pisikal na sakit, o kahit simpleng pagod lang, gusto kong iparating ito. Salamat sa tapang ng katawan mo. Salamat sa katatagan mo. At salamat sa patuloy mong pagpili ng buhay araw-araw. Alam mo, habang ginagawa ko tong episode na to, naisip ko rin, napakaraming dahilan para magreklamo sa katawan, pero mas marami palang dahilan para magpasalamat. Hindi man ito kasing lakas ng dati, pero kaya pa rin. Hindi man kasing ganda ng nakikita sa social media, pero totoo ito. At ito ang sa atin. At sa mundong puno ng comparison, authenticity is a blessing. Kaya kung nakikinig ka ngayon, gusto kong anyayahan kang gawin 'to mamaya. Tumingin ka sa salamin, ngitian mo ang sarili mo, at sabihin mo ng tahimik, "Salamat sa'yo, katawan ko. Kahit hindi ka perpekto, sapat ka. Dahil kung wala ka, wala rin ako."
Bago ko tapusin tong episode na to, gusto kong iwan sa'yo ang simpleng paalala. Ang gratitude ay hindi lang tungkol sa mga malalaking bagay. Minsan, ito yung mga simpleng bagay na matagal na nating hindi napapansin. At kapag natutunan mong pasalamatan ang sarili mong katawan, mas nagiging buo rin yung pasasalamat mo sa buhay mismo. Kaya kung nagustuhan mo itong episode na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe sa YouTube, TikTok, Facebook, at Spotify. EdwinTanPodcast. Malaking tulong amyan para mas marami pa tayong taong ma-inspire at mapaalalahanan na ang gratitude ay nagsisimula sa loob, sa sariling katawan, sa sariling buhay. Hanggang sa muli. Ako po si Edwin at ito ang iyong kaibigan sa mga pagninilay, sa mga kwento, at sa mga salitang nagbibigay buhay. Maraming salamat at huwag mong kalimutang sabihin muli, salamat sa aking katawan.